Arestado ang duwang babae sa kasong estafa sa magkasuhay na operasyon kaining Martes sa Camarines Norte. Inaresto si alias Lisa, treinta y nueve anyos, mayong agom, asin residente kan Barangay Masalong Bateris Labo, Camarines Norte, pasado alas onse kwarenta nin aga sa Purok tres Barangay Camambugan Daet, Camarines Norte, kan tracker team kan Daet M P S. Ginibo ang pag-aresto sa kusog kan mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Honorable Judge Rupi Charina Valmes, ang presiding judge kan Municipal Trial Court Branch two sa Daet kan July one, twenty twenty-four para sa kasong estafa through falsification by private individual and use of falsified document na may piyansang treinta y seis mil pesos. Pasado alauna kinse nin hapon kan parehong aldaw kan arestaron man sa Barangay Pamurangon Daet Camarines Norte ang sospek na si alias Jessa, treinta y dos anyos, may agom, residente kan Purok Gis Barangay otso Daet Camarines Norte, sa kusog man kan nasambit na mandamiento de aresto.
Ah, sila yung gumagamit ng mga peking ah, document, ano pinapal, uh, pinapalsify nila, yun ang uh, ikinaso sa kanila.
Apwera kay alias Lisa asin Jessa, tulo pang persona ang nangaranan sa nasambit na warrant of arrest na pighahanap pa hasta ngunyan kan otoridad. Mayo ngunyan na taon kan makomiter kan limang sospek ang nasabing krimen.
Lahat po ng ating mga kababayan ay hinikayat po namin makipagtulungan sa P N P upang nang sa ganun yung may mga warrant pong ganito ay uh, mabigyan natin agad ng kaukulang aksyon. And doon po sa mga tao naman na may ginawang kaso o naglabag sa batas, kayo po ay huwag magpakampante na hindi kayo mahuhuli kasi lahat po ng aming makakaya at paraan ay ginagawa ng P N P upang mahuli at bigyan ng hustisya yung mga taong inyong inapi.
Sa presente nasa kustodiya na kan Daet Municipal Police Station ang mga akusado para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.